Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Pasok kaya siya sa banga? Kung sino to at ano to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Cosmo tayo ngayon. So, eto na nga, my gosh, inaabangan natin ngayon ang Miss Cosmo. O ano na, may mga nagbalik loob na ba sa Miss Cosmo? Kayo ba? After ninyong mag, ano, unlike doon sa Miss Cosmo, ano, babalik na ba kayo? Ako hindi pa ako bumabalik. Hindi pa ako nagbabalik loob. Pero syempre, inaabangan ko ang magiging eksena ng pambato natin dito sa Miss Cosmo na si Chelsea Fernandez. Yes! I'm so excited for her. Kasi alam ko si Chelsea Fernandez ay isa sa mga talagang tinuturing kong magaling na kandidata pagdating sa beauty pageant. Yung alam mo yon, yung maganda yung mga pasabog niya, maganda yung pa-eksena niya, yung tipong paglalaban si bakla talagang lalaban talaga siya. So, nung last year, ang inilaban natin dito ay napakaganda. Wala nang iba kundi si Maria Ahtisa Manalo na sa simula pa lang ng Miss Cosmo, ang dami nagsasabi na ko si Ahtisa ang magiging Miss Cosmo Queen. Pero, nagkamali tayong lahat kasi nga, di ba, hindi pinalad si Ahtisa Manalo na maging Miss Cosmo. Buti na lang hindi. Kasi, kung hindi siya, ano, kung nanalo siya dito, eh, hindi na siya sasali ng Miss Universe, di ba? Kasi parang, ayun na talaga yung final moment niya. Oo, yun na yung magiging final moment ni Ahtisa. So, maraming natuwa nang hindi manalo dito si Ahtisa, pero fifty-fifty tayo kasi noon, sabi nga ni Ahtisa, ayaw niya nang sumali. Ayun na daw yung last pageant niya. Pero ang bakla, ayun, naging Miss Universe Philippines. So, ibig sabihin, yung destiny ni Ahtisa talaga ang nagsasabi kung saan siya dapat magtapos. At in fairness, no, pag iniisip ko, Ahtisa Manalo ay bongga para sa <laughs> Miss Universe, di ba? So, yon. So, syempre excited tayo kasi after nga natin maka-top ten sa Miss Cosmo nung nakaraan taon na inaasahan natin na aabot man lang sa top five, pero hinabigo tayo. Ngayon, si Chelsea Fernandez ang ilalaban natin. Oh my God, I'm so excited. Dahil aminin naman natin, iba ang kalibre din ng Chelsea Fernandez at hindi to basta-basta talaga nagpapakabog. Totoo. So, doon ako na-excite kasi iba yung kalibre ng isang Chelsea Fernandez eh, palaban to eh. Yung tipong hindi to magpapahuli ng buhay. Medyo mabait-bait pa nga si Ahtisa Manalo kasi si Ahtisa Manalo parang ayun lang kung ano yung ibibigay niya, yun lang talaga. Pero si Chelsea Fernandez hindi. Talagang sasagadin niya ang sarili niya at ibubuhos niya talaga yung power niya. Minsan na natin ito nilaban sa Miss Globe, di ba? So, doon pa lang sa head-to-head challenge talaga, ay nako, nakipag kabugan ng lola ninyo ng bonggang-bongga. Pero nalungkot tayo kasi hindi na nga siya umabot to sa top five ng Miss Globe. Pero ngayon, tingin ko, <laughs> Chelsea Fernandez hindi papayag yan na hindi makarating sa top five. At eto nga, sabi nung iba, syempre magkakaroon na naman ng botohan, magkakaroon ng mga uh, eksena dito. So ano ba ang gagawin natin? To be honest ako, pwede din naman talaga kayo sumuporta at bumoto kasi syempre Chelsea Fernandez to, di ba? Kumbaga parang sana bumoto tayo ng todo-todo. Oo. So, tulungan natin syempre si Chelsea. Pero maging wise na lang din kayo sa pagboto. Hindi naman kailangan nating sagadin yung mga sarili natin para lang manguna sa botohan. We have to learn the first ano, first edition nila na ang ginawa natin na talagang pinakita natin sa Cosmo yung one hundred percent na suporta ng mga Pinoy. And ayun nga, so niligwak nila si Philippines kasi gusto nilang manalo si Indonesia. Charot. <laughs> So yan. Ang akin lang, you have to be careful na sa mga ganyan-ganyan sistema, lalo na ang boto nila may bayad. So much, much better na ano, doon na lang kayo bumoto at doon na lang kayo makipagpukpukan sa walang bayad. Ako naman parang feeling ko naman iboto ninyo o hindi eh. Makakapasok sa semifinals ang pambato natin. Kasi kung iisipin mo, yes, kay Ahtisa last year, kahit hindi mo yan iboto, makakarating yan sa top ten. Makakarating siya sa, sa kung saan man yung, yung botohan na yan na kahit hindi mo na i-vote. So, si ano pa kaya? Si Chelsea Fernandez pa kaya? So, kahit hindi natin siya iboto ng iboto at mag number one sa botohan, Makakapasok at makakapasok pa din yan. So, dapat matuto na tayo doon sa mga na-experience natin sa mga beauty pageant <laughs> na may mga ganyang botohan at may bayad, tapos ang ending ay niligwak ang ating pambato. Yun lang yung atin. Hindi sa umaayaw ako dito sa Miss Cosmo ha, hindi sa parang ano ba yun si Mama Sam ang nega naman sa Miss Cosmo. Eh kasi naman yung naging ano natin, experience natin nung nakaraan. Nung nagsisimula ang Miss Cosmo, isa yan, ako ang isa sa mga nangunang mag-promote dyan. Pero syempre yung disappointment ko din naman doon sa naging resulta sa mga nangyari dito sa Miss Cosmo, aba may kadalaan din naman ako. At saka, syempre nandoon ako sa part na siguro dapat ngayon matuto tayo na dapat, sige, tingnan muna natin kung ano ang gagawin ng Miss Cosmo. Kung nakasupport nga ba talaga ang organization doon sa kandidata natin hanggang sa dulo ng competition. Kapag nagawa nila yan, doon ako magbabalik loob. Kaya hindi talaga ako nagla-like pa sa pad, sa ano nila, sa page nila. So, I want to see yung second edition. Syempre, looking forward pa rin naman ako na na panoorin, subaybayan sila at talagang baka nga pumunta pa ako eh, <laughs> o, di ba? Kasi andoon ako sa part na gusto kong malaman kung ano ang magiging laro ngayon ng Miss Cosmo sa mga kandidata at gusto kong makita kung ano ang magiging improvement nila. Kasi dito, sa pangalawang edition na to, mapapatunayan nila yung sarili nila, yung organization, mas mapapatunayan nila to na talagang ando doon sila sa fair na laban. And feeling ko, ang pambato natin isa sa mga malakas talaga at magaling. So, kung pag kung pagdating sa mga eksena, pasarela, at ayan, so maraming eksena at ganap na mangyayari dyan sa Miss Cosmo, ay naniniwala ako na kayang kumabog ng pambato natin. At naniniwala ako na talagang lalaban at lalaban. Kumpiyansa ako dyan kay Chelsea. Styling, yung power ng kanyang pasarela, plus yung total package eh. Yung galing sa communication skills. So, naniniwala ako na kakabog to. Plus, yung kanyang personality na bubbly personality din, etong si Chelsea, ay kaya neto. So, yun. Doon talaga nag-aabang ako kung ano ang magiging resulta talaga ng pageant ngayon. At eto ha, ngayon pa lang, hindi pa naman natin nakikita yung mga candidates ng Miss Cosmo, maliban doon sa mga ilan-ilan, katulad ni Colombia, katulad ni Thailand, Vietnam, ayan, Myanmar, meron na eh, di ba? So ako, masasabi ko, si Chelsea isa sa mga powerful. Mm-hmm. Powerful yung personality nito eh. Yes, si Thailand maganda, pero parang ang feeling ko, yung caliber ni Chelsea Fernandez ay kakabog yan. Hindi yan magpapahuli ng buhay. At feeling ko magugustuhan to ng organization. So, yon. So, medyo nakaka-excite na medyo nakakakaba na parang ay baka matulad uli sa last year. Pero tingin ko Chelsea Fernandez papalo to hanggang top five ngayong taon na to at naniniwala ako nakakabog yan ng bonggang-bongga. Diyos ko, pag nag-styling pa naman si Chelsea Fernandez ay winner na. So siguro lang, kailangan lang talaga ni Chelsea Fernandez ng mga perfect na designer. Yung designer naman niya, eh, okay naman yon. Yung ginamit niya sa Miss, ah, sa Miss Universe Philippines, si ano, sino ba yung, si Almodal, di ba? Ah, so yon si Leo, oo, ayun, bongga yon. So pwedeng pwede din talaga na siya pa rin ang maging designer ni Chelsea Fernandez sa darating na Miss Cosmo. Oh, di ba? So dito daw sa Thailand gagawin ang Cosmo yung finals nila. So mag-start sila sa Vietnam and then lilipad sila dito sa Thailand. Kaya exciting ang magiging labanan. So bongga, bongga yung pambato natin. So magtiwala tayo kay Chelsea Fernandez. Doon naman sa nagsasabi nako, baka ligwakin yan. So guys, wag na muna tayo mag-isip ng mga nega kasi parang feeling ko ay mukhang babawi naman si Bawang sa Pilipinas. So, yung kanilang reyna, hindi ko alam kung bakit hindi sila naimbitahan sa Pilipinas, no? After ng ano, mga ilang mga pageant-pageant katulad ng Miss Universe Philippines kasi doon ina-announce yung Miss Cosmo eh. Alam niyo sa totoo lang, in fairness sa Miss Cosmo, ano, swerte kasi nasa Miss Universe Philippines siya. So, tignan na lang natin in the future kung ano ang magiging ganap at kung ano ang magiging eksena ni Miss Chelsea Fernandez dito at kung paano nga ba siya makikipagsabayan. Ay naku, ngayon pala naiisip ko, na-excite na ako. Kasi sa mga passage show, di ba? Diyos ko, <laughs> sus, kung umora pa naman to si Chelsea Fernandez ay bongga. Sabi ko nga, sayang, sana ginawa din nilang supranational si Chelsea Fernandez kasi magaling din talaga eh, no? Kahit saan eh, pwedeng supranational, pwedeng Miss Cosmo, pwede din sa Miss Eco, <laughs> di ba? So, anyway, so nandiyan na at lalaban na. So, I'm so excited for her kung ano ang magiging eksena niya sa Miss Cosmo. Yung Miss Cosmo, para siyang yung nagsisimulang Miss Grand noon eh, no? Na inaayawan ng mga Pinoy. Pero tingnan natin kung ngayong taon na to, second edition nila, kung babawi nga ba ng bonggang-bongga ang Miss Cosmo sa pambato natin. At yan yung abangan natin sa susunod na magiging laban ng mga kandidata dito sa Miss Cosmo twenty twenty-five. Ikaw ba, excited ka ba? Kasi ako, uh, a little. Charot! So, yun. So, guys, maraming maraming salamat. Siyempre, please comment below kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, tingin mo, papalo nga ba si Chelsea Fernandez sa dulo ng competition? Tingin mo, kaya ba ni Chelsea na mag-last two standing o mag-top five? I-comment below mo yan. So, yun. So, syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!